So yun na nga, ano, mga kagala. So kakain tayo ng uh, ng uh, pagkain ng ibang lahi. Ang in-order ko ay uh, parang biri, ano to? Parang biryani. So nandito nga tayo sa Pak Darbar Restaurant. So tingnan nyo mga kagala, uh, ito ang in-order, ang in-order ko itong uh, Mutton Tikka Biryani. Ay, nasan ba? Ito, Mutton Tikka, Mutton Tikka Pulao, ayan. Mutton Tikka Pulao. Pero available to mga yan, oh. Chicken tikka biryani, Afghani mutton pulao, ayan. Mutton sheep kebab pulao, ayan. Yung mutton biryani, mutton biryani hindi do available eh. So marami ka pang pamimilian dyan, oh. Isa ka, isa ka, isa to sa pinakamasarap na biryani, itong uh, Pak Darbar. So ito ang unang serving nila na binigay sa akin habang hinihintay ko yung pagkain. Yung gulay, saka ito hinahalo yan. Pak Darbar Restaurant dito sa Al Muteena. So dito ako pumesto sa likod. Ayan. Andito ako sa likod. Ayan. Andito ako sa Al Muteena Park. Ayan. So hintayin natin yung in-order ko. So nauna yata ito. So tikman niya natin to. Ito yung unang binigay eh. Hmm, hindi siya. O, ito unahin natin. Ayan. Yan na yata yung order ko. So ano to, yogurt? Parang yogurt to eh. Subukan natin tikman. Hmm? Ang sarap. Ah, masarap pala. Pero hintayin ko muna yung order ko. Lalagyan mo lang yan. Ayan. So, titikman natin. Hmm, wow. So, yan ang mga kagala, ang order ko, ang mutton na tikka pulao. Ayan. Sarap po. Tapos ito pinaka-sauce niya. Hmm.
Kagising ko, nagkikrave ako sa pagkain ng ibang lahi sa Mutton. So, masarap yan. Dito lang sa Pak Darbar. Pak Darbar Restaurant. Ayan. Isa sa pinakamasarap na kain ng biryani. Masarap siya mga kagala. Panalo. Bali, inihaw pala siya. Inihaw ang luto niya. Sarap. Masarap talaga dito sa Pak Darbar. Sa likod lang kasi namin to. Sinip. Bigla ako nag-crave. Tapos lalagyan mo ng ganito. Yan o. Lalagyan mo ng topping sa kanin. Ihalo mo. Sarap. Sarap ng lasa. Sarap. Panalo yung lasa niya. So kakain muna ako mga kagala. So siyempre pagkatapos kumain, ayan, magcha-chai tayo. Ayan. Uh, pambansang uh, chai dito sa Middle East o U A E. Ayan. Pagkatapos kumain, ayan, masarap inumin chai. Ayan. Laki ng chai nila, oh. One dirham lang to. Sarap yan. Kaso nga lang, parang kung ito, mas matapang mas sa kape, hindi ka makakatulog talaga. May hinahalo sila dito eh, na mga herbal na pampagising. So, inom tayo ng chai mga kagala.